Pinagbabawalan munang bumati ng Merry Christmas ang mga immigration officers sa mga pasahero sa airport. Ayon kay Immigration Spokesperson Melvin Mabulac, baka raw kasi isiping nanghihingi ng pamasko ang kanilang mga tauhan.
We discourage them na magsabi ng uh, ng uh, pag-greet sa ating mga pasahero dahil ba, baka ang understanding kasi ng iba, yung connotation, they are asking for ano, pamasko.
Paglilinaw naman ni Mabulac, pwede pa rin bumati kung ang pasahero ang unang magsasabi ng Merry Christmas. Pinagbawalan na rin na mag-file ng leave of absence sa mga empleyado sa mga paliparan hanggang January fifteen ng susunod na taon. Yan ay para tugunan ang pagdagsa ng isa't kalahating milyong pasahero ngayong holiday season. Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.